So muna siya, mga pare ug mare, no. Itong niluto kanang paano siya? Tuhod sa manok. So muna siya ang tuhod sa manok, mga mare, mga pare.
Adidas.
Kung na nagbubukal, mga mare, mga pare, aunon nila siya prani, yaon. Kay aron maggisa og panakot. Ato tanaw na yung mga panakot ani, mga mare, mga pare, no. Ayun yung panakot. So muna yung mga panakot, mga mare, mga pare, no. Nay Magic Sarap, bitsin, nay suka, nay toyo, nay bombay, nay ahos. Unang bato na ng mga mare, mga pare. Napag ano, paminta. Ang unang bato na is isa ng mga panakot, mga mare, mga pare, no. So, inani siya og butanganan kay niya mo na nangaligo, mga mare, mga pare. May kalikuanan din sa gilid, mga pare, mga pare. Mo na itong kalikuan to. Mo na itong pinamay ko na yung mga mare, mga pare. <laughs> Ay para pa kondisyon to. So ana ni siya, mga mare, mga pare. Lunod na ang kuano. Gisa na ang ahos ug ang bombay. Next. Ano ni nga pagkaluto daw? Kanang adobo, adobong tuhod sa manok. So, adobo na siya, pare, no, inana siya pare no, pagka brown brown na na. Pwede na ilunod ang tuhod sa manok. So ano na, mga pare, mga mare. So ano na, mga mare, mga pare. Nilunod na ang kwan, tuhod sa manok, no.
Oh no!
Okay, giribol-dribble. Giribol-dribble sa kusinero. Pagkahuman, giliap, Giliap, pagkahuman, gibutangan og dahon sa Jimilina, mga mare, mga pare.
Gidribble lagi siya. Hey, tuyo na rin.
Pagkahuman, butangan og toyo.
Kabuk.
So na lang sili, mga pare, mga mare, no. Lunod na. Ah. Sarapan na kay kuan ay. Lami na kay baho, mga mare, mga pare, no. So mo na siya, mga pare. Gidribble, gibuak. Perting buaka. Tiging buaka, mga mare, no. Giukay, giukay, ukay, ukay, ukay. Pagkahuman, gi-serve na ni, mga mare, mga pare. Og na na, mga pare, luto na. Og haono na siya og ibutang sa plato. Og i-dribble-dribble na dayon siya dayon na nagkauman.